Cute ng mga bata guys. Oh. Ano sila, naglalaro sa ilog. Ayan. <laughs> Nakakatuwa. Mga pinapaalaga ang mga bata yan guys. Dito, dito sa tabi ng bahay namin. Ayan oh. Yan, morning guys. Pupunta tayo ngayon sa munisipyo. Dahil ipapaayos ko yung ating hoken. Ano, dahil naglipat nga ako, 'di ba, ng ano ng trabaho. Tapos yung hoken ko nalipat na rin. Kaya ipapa-change natin. Lalakarin ko lang siya, total malapit-lapit lang naman. Lakas ng hangin ngayon guys, oh. Oh. Hindi siya ganun kainit. Ayan, oh, naglalagas. Dito tayo daan guys sa tulay. Ang cute ng tulay nila dito. Oh. Wala na yung mga dahon ng puno. Ayun oh, nag-umpisa nang maglagas dito. Ang cute oh. Ayan oh. Ang ganda. Sarap maggala-gala. Ayan guys. Dito na tayo sa munisipyo. Tawid tayo. Ay, may mga tinda oh. Sa labas. Ayan. Organic. Tawid tayo dito sa kabila. Pasok lang tayo sa loob. Tapos tanong tayo sa information. Ayan yung information. Ayan, yan. May mga tao dyan. Tapos andyan sa kabila yung pupunta natin. Ayan yung loob guys. Dito tayo sa ward residence certificate. Ah, dyan, dyan tayo pupunta.
Uwi na tayo guys. <laughs> Hindi na pala kailangan pala yon. Kapag halimbawa, pasok ka na dati sa ano, Shakai Hoken ng ibang kaisha, tapos magpapalit ka ng trabaho ng kaisha at ng hoken, hindi mo na kailangan pumunta ng munisipyo. Ano, kung wala namang pagitan, halimbawa tumigil ka ng Shakai Hoken sa una mong pinagtatrabahuan ng isang buwan, tapos papasok ka dun sa susunod, walang kailangang ano, uh, hindi mo na kailangan dalhin sa munisipyo kasi okay na raw yun, basta walang pagitan. Tsaka yung hoken sa kaisha, ano, Shakai Hoken, tapos lilipat ka ng Shakai Hoken, uh, wala na silang pakialam doon. Kung, kung halimbawa, bago ka palang papasok sa Shakai Hoken at ang Kenko Hoken mo, yung medical na card mo ay galing sa kanila, yon, kailangan mo siyang dalhin sa munisipyo. Sana na ipaliwanag ko ng maigi. Yun lang guys. Kaya, uuwi na tayo guys. Dito na lang tayo dadaan sa shortcut. Uwi na tayo. At mamimili tayo. Bibili ako ng mauulam doon sa ano, sa medyo murang, murang bilihan. Mahangin guys, kaya ganyan yung buhok ko, mahangin sa labas. Hi guys! Ayan, gumagawa ko ng longganisa ko guys. Ayan yung longganisa natin. Tapos babalot ko lang siya dyan sa saran wrap. Hinaan natin yung T V. Ayan, balutin na natin tong ating longganisa. Kasi natatakam akong kumain ng longganisa guys. Kaya gumawa na lang ako. Gusto ko sanang bumili kasi nga tinatamad akong gumawa. Ang kaso, wala namang mabilhan. Ayan, kaya gawin na lang natin. Madali lang din naman siya. Madali lang siyang gawin. Ano lang siya guys, yung simpleng longganisa lang. Hindi ko na siya nilagyan ng kulay. Ah, ano lang siya, garlic, pepper, tapos Asukal na brown, asin, tapos tubig, suka, toyo. Yun lang yung pampakulay natin. Ganun lang kasimple yung longganisa natin. Depende sa tamis na gusto mo. Ayan. Diba? Tapos pag niluto mo to guys, ire-rep mo muna siya syempre. Pag niluto mo siya, ah, pakuluan mo muna siya ng naka-plastic, konti lang. Tapos pag alam mo nang tumigas na yung karne na nakaganito, pwede mo nang tanggalin yung plastic, saran wrap naman siya. Tsaka tanggalin mo na rin yung sabaw. Tsaka mo siya iprito. At least walang preservative dahil sarili mong gawa. Tapos balutin pa natin tong isa. <laughs> Mahirap nga lang magbalot kasi wala tayong pangbalot guys. Kaya eto lang, saran wrap lang yung ginagamit kong pambalot niya. Tapos mamaya, gagawa naman ako ng pambao ng lumpiang Shanghai na may isda. Alam nyo ba yon? Yung lumpiang Shanghai na may isda. Ayan. Yan yung longganisa <laughs> natin. Siguro ilang peraso lang ito, mga anim, ganun. Hindi ko siya sinusukat kasi ako lang din naman yung kakain. Tsaka pagka gumawa kayo ng longganisa guys, matatansya nyo yung lasa. Depende sa tamis na gusto nyo. Yung ibang ayaw ng masyadong matatamis. Yan. Saktong-sakto lang, di ba? At least alam mo sa sarili mong malinis. Oh. <laughs> Malinis naman lahat. Ibig ko ba sabihin, ikaw ang gumawa? Mas mahaba yung isa. <laughs> Okay na yan. Tayo-tayo lang naman ang kakain yan. O, diba? Tapos next, ito naman. Same process lang. Ganun lang ng ganun. Hindi ko naman napakita sa inyo yung paghahalo eh. Basta pinagsama-sama ko lang yung giniling, yung garlic na pinino ko, tapos asukal, asin, pepper, toyo, suka, tsaka tubig na konti lang. Yun lang. Tapos minix ko lang. Then, sa tingin ko okay na yung lasa. Yan. Binalot ko na. Ganyan lang. Ayan na guys. Tapos na ang ating longganisa. Yan, nakagawa tayo ng two, four, six, seven. Yan, magkakaiba ng size. Yan, magkakaiba ng laki. Pinakamataba to kasi ito yung pinakalas. <laughs> Ayan. Pero okay lang kasi tayo lang din naman ang kakain yan. Pangbaon-baon ko sa ano ba? Sa ating part-time job.
Ayan, lagay na natin siya guys sa ating plastic. Ayan, tingnan niyo naman yung pagkakagawa natin. O, diba? Ang ganda ng pagkakagawa. Ang laki niya, no? Taba. Lalo na to. <laughs> Lagay natin siya dito, tapos lagay natin sa ref. Kahit walang pambalot, basta may saran wrap. Pwedeng pwede yan guys. Hmm. Ayan, meron na tayong longganisa. Kakatuwa naman. Nakagawa na rin ako dati nito guys. Ano, pinanood ko lang din siya sa YouTube kung paano. Yung walang halong preservative ha. Yung pang ano lang, pambahay-bahay lang. Ayan. Morning guys. Ito yung longganisang ginawa ko kahapon guys. Yan yung magiging tanghalian namin ni Hapon ngayon. Ayan, tingnan nyo. Buo pa rin siya. Pinakuluan ko muna siya sa tubig. Tapos, ito naman yung lumpiang Shanghai na ginawa ko. Hindi ko na napakita sa inyo. May halong isda yan guys sa loob. Ayan, o, giniling. Tapos may halong isda. Bago ko yan binalot, ginisa ko muna yung ano na yan, giniling tsaka isda. Kaya luto na yan sa loob bago ko ibinalot sa lumpia wrapper. Yan na rin yung magiging obento ko ngayon.